Kay bait talaga ng Panginoon, akalain mong ipagkaloob niya sa akin ang isa sa kanyang mga anghel para paamuhin ang pagkasupel at inilayo ako sa madilim kahit di ko naman hinihiling. Dumating ang nararapat na mahalin, pagkakataong di ko sasayangin dahil mistulang hulog ka ng langit para sa aking giliw. Ang dating gago ay pinagbago mo, kaya sa iyo lang ibubuhos sa lahat, walang kahati. Hawak mo ang titulo ng puso ko na pag-aari. Asahan mo, ito pangako ko na mananatili ako bilang isa sa iyong bahagi. Ikaw lang ang siyang dahilan kung bakit lumulutang ako ngayon sa kaligayahan. Salamat sa Poong Maykapal. Alam mo na ikaw ang kailangan ko, girl, ang natatanging kabiyak ng puso ko, kaya't sa akin ka iniregalo.
Anong kinakanta mo sa loob ng helmet?
Para sa akin at makapiling ko, makasama ka at makayakap, kasama ka sa aking mga pangarap. Ikaw ang inibig ng puso. Ano bang nagawa kong kabutihan upang ako'y pagpalain ng Diyos? Ang tulad ng ko, ang pananaw ko, pangalan mo siyang sigaw ko, kaya mo ka nang mawala pa dito sa piling ko. Nang makasama ka, di na mapakali sa'yo. Walang ibang pag-ibig sa'yo. Di nasasayang ang paghihintay sa pagdating mo, sa pagdating mo. Ang tulad mo'y minsan lang dumaan sa buhay kong ito. Sasayangin ang pagkakataon kong ito. Sumabay ka na lang sa akin sa pagdating. Pangako ko, ako'y sa'yo, walang hinto. Natagpuan ko na ang babae na para sa akin at nakapiling ko. Makasama ka't makayakap, kasama ka sa aking mga pangarap. Ikaw ang inibig ng pusong nakapiling ko. Ako'y napapasa Lamang kahit na mamahalin kita, di ko sasayangin pagkakataon na binigay. Di sa puso ko talaga rama, hintay ang tunay na ligaya. Ay nagbalik, ikaw ang pinili. Swerte yung mga bagong aspalto na ano, no, kalsada, uukain lang ng mga ulan. <laughs> Ito na ang babae na para sa at makapiling ko, makasama ka't makayakap, kasama ka sa aking mga pangarap, ikaw ang ibig ng puso. Sila mahal kita, hindi ko na pipigilin pa ang puso ko sa kanya. Yo, ang swerte ng mga bagong aspalto ngayon ng mga ano, no, kalsada, kasi uukain lang ng ulan. Ayun, no, <laughs> hinuka na. <laughs> Hinuka na ng ulan. <laughs> Hindi mo naman pwede ma-aspalto agad yun kasi umuulan. <laughs> Liwangwang lang muna, ganun. <laughs> Kaya inuka, eh, no? Ano ko, wala pa isang taon yan eh. Kasi halos dumaan ako dyan. Ano ko, kinanta ko pa yung ano ni Loonie eh. Pamanggulo ni Loonie eh. Nang dumaan ako dyan eh. Parang highway yan ang inopen yan eh. <laughs> Natagpuan ko na ang babae na para sa akin at makapiling ko, makasama ka't makayakap, kasama ka sa aking mga pangarap. Ikaw kay bait talaga ng Panginoon, akalain mong ipagkaloob niya sa akin ang isa sa kanyang mga anghel para paamuhin ang pagkasutel at inilayo ako sa madilim kahit di ko naman hinihiling. Dumating ang nararapat na mahalin, pagkakataong di ko sasayangin dahil mistulang hulog ka ng langit para sa aking giliw. Ang dating gago ay pinagbago mo, kaya sa iyo lang ibubuhos sa lahat, walang kahati. Hawak mo ang titulo ng puso ko na pag-aari. Asahan mo, ipapangako ko na mananatili ako bilang isa sa iyong bahagi. Ikaw lang ang siyang dahilan kung bakit lumulutang ako ngayon sa kaligayahan. Salamat sa Poong Maykapal. Alam niyo na ikaw ang kailangan ko.
Girl, ang natatanging kabiyak ng puso ko, kaya't sa akin ka iniregalo. Maraming salamat at natagpuan ko na ang babae para sa akin at makapiling ko, makasama ka't makayakap, kasama ka sa aking mga pangarap. Ikaw ang ibig ng pusong makapiling ko. Wala nang ulan. Sa wakas ay natagpuan ko na ang babae para sa akin. Oh, the struggle is real. Pag naka, ano ka talaga. Ang katulad mo, mo, laging nasa piling ko. Pakaasahan mo ang pinangako sa'yo, ay hindi kita paluluhain o kahit saktan. Ibigin sana na malaman ko ika'y nag-isa. Pangako na ibabigay sa nagbibigay ka na sa akin. Ang katulad mo, baka tanan mo na, lagi mong isipin na ikaw ako pagtutulangin na magmamahalan na. Makasama ka, makayakap, ikaw ang ibig. Ikaw ang ibig ng puso.